Nakatakdang gawaran si Metro Pacific Investments Corporation Chairman Manny V. Pangilinan ng natatanging parangal mula sa Simbahang Katolika ngayong hapon. Yan po ay ang Cross of Honor Medal na simbolo umano na ang isang tao ay pro Ecclesia et Pontifice o sa Ingles ay for the Church and Pope. Ito ang pinakamataas na parangal na iginagawad ng Simbahang Katolika sa isang laiko o unordained na kasapi ng simbahan. Dahil daw ito sa natatanging kontribusyon nila sa Caritas Manila na siyang nagsasagawa ng charitable activities ng simbahan. Bukod kay MVP, tatanggap din ng Cross of Honor Medal ang kapwa niya Caritas Manila Board of Trustees na sina Fernando Zobel de Ayala at Ramon del Rosario Jr., pati ang longtime Caritas volunteers na sina Arnulfo Veridico at Maria Gonzalez Goolsby.